Ang mga hayop sa ating mundo ay nagkalat at maraming species ng hayop sa bawat sulok ng ating mundo ang ating makikita mapa sa lupa, dagat, at himpapawid. Dahil rin sa mga ito ay napapanatili nilang balanse ang ating mundo. Ngunit ano nga ba ang mga hayop na kayang mabuhay ng daan-daang taon? Narito ang mga hayop na kayang mabuhay ng matagal. Number twelve, Seychelles Giant Tortoise, one hundred ninety years old plus. Ang hayop na ito ay kayang mabuhay ng dalawang siglo. Ang dahilan ng kanilang mahabang buhay ay dahil kaya ng katawan nila patayin ang mga delikadong mikrobyo at ang katawan rin nila ay may slow metabolism o mabagal na panunaw, kaya napapatagal ng katawan nila ang kanilang buhay. May isang giant tortoise na pinanganak noong isang libo walong daan at tatlumpu't dalawa sa Eastern Africa at ito si Jonathan na may edad ng one hundred ninety years old hanggang ngayong dalawang libo't dalawamput tatlo. Itong si Jonathan ay buhay na buhay pa rin kaya pinangaralan siya ng Guinness World Record na pinakamatandang giant tortoise na nabuhay sa ating mundo. Number eleven, Red Sea Urchins, two hundred years old plus. Ang hayop na ito may laking seven point five inches at ang kanilang mga spines pag tumusok sa katawan ng tao ay napakasakit at pwedeng maapektuhan ang balat ng taong na natusok nito, kaya napapatagal ang kanilang buhay dahil rin sa kanilang low metabolism rate at ang kanilang mga spines na pumoprotekta para sa mga predators na gusto silang atakihin. Ayon sa pag-aaral, ang Canadian urchins ay kayang tumagal ng two hundred years old o higit pa. Number ten, Bowhead Whale, two hundred years old plus. Ang hayop na ito ay hindi agresibo at ang pinakamatandang bowhead whale na natagpuan ay estimated two hundred sixty-eight years old. Kaya napapatagal ang kanilang buhay ay dahil meron silang gene na tinatawag na E R K one na kayang ayusin ang na-damage na D N A at iwasan ang bowhead whale sa cancer o posibleng pagkamatay. At meron rin silang gene na tinatawag na pisina na kayang pabagalin ang kanilang pagtanda kaya umaabot ng halos dalawang daang taon ang kanilang buhay. Number nine, Rough Eye Rockfish, two hundred five years old. Ang hayop na ito ay isa sa isdang kayang mabuhay ng matagal sa buong mundo. Lumalaki ang isdang ito sa habang siyamnapu't pitong sentimeter o thirty-eight inches. Ayon sa pag-aaral noong dalawang libo't dalawamput isa, tulad ng bowhead whale, meron rin silang mga gene na kayang i-repair ang kanilang D N A na kayang labanan ang mga sakit at pahabain ng matagal ang kanilang buhay. Habang sila ay tumatanda ay sila rin ay palaki ng palaki.
Number eight. Freshwater Pearl Mussel, two hundred fifty years old plus. Ang hayop na ito ay makikita sa mga ilog ng Europe at North America at ang hayop na ito ay endangered na. Katulad rin ng mga nauna kaya rin ito namumuhay ng matagal ay meron rin silang slow metabolism. Ang pinakamatandang freshwater pearl mussel na natagpuan ay two hundred eighty years old ayon sa World Wildlife Fund for Nature. Number seven. Greenland Shark, two hundred seventy-two years old plus. Ang hayop na ito ay kayang lumaki ng twenty-four feet o seven point three meters. Ang Greenland shark ay sobrang laki at sobrang lakas para pumatay ng isang tao kung nararamdaman nilang sila ay aatakihin. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga pateng ay kayang mabuhay ng higit pa sa five hundred twelve years old. Ang dahilan ng matagal na buhay ng Greenland shark ay ang kanya ring slow metabolism. Number six.
Tube worm.
three hundred years old plus. Ang hayop na ito ay nakatira sa sahig o kailaliman ng karagatan. Ang mga tube worm ay hindi kumakain, dahil sa bilyong-bilyong symbiotic bacteria sa tube worm ay naglalabas ng asukal galing sa carbon dioxide, hydrogen sulfide at oxygen. Ang mga asukal na ito ay kanilang pagkain. Ang dahilan ng kanilang pagkabuhay ng matagal ay ang slow metabolism rin at bihira lang rin silang atakihin ng mga predators sa karagatan. Number five. Ocean Quahog Clam, five hundred years old plus. Ang pinakamatandang ocean quahog clam na natagpuan ay si Ming na may habang three point four inches at may edad na five hundred seven years old. Ang pangalang Ming ay galing sa Ming Dynasty sa China noong taong isang libo tatlong daan at animnapu't walo hanggang sixteen forty-four. Ang dahilan rin ng kanyang pagkabuhay ng matagal ay meron rin siyang slow metabolism dahil dito ay tumatanda sila ng mabagal at pinapatagal ang kanilang buhay. Number four. Black Coral, four thousand years old plus. Ang pinakamatandang black coral na natagpuan ay sa Hawaii na may edad ng four thousand two hundred sixty-five years old ayon sa radiocarbon dated ito, kaya sobrang tagal nila mabuhay dahil sobrang bagal ng kanilang pagtanda sa kailaliman ng karagatan. Number three. Glass Sponge, ten thousand years old plus. Ang glass sponge ay tulad rin ng black coral na kaya rin mamuhay ng libong taon. Ayon sa pag-aaral ng noong twenty twelve ng Chemical Geology ay ang glass sponge ay kayang mamuhay ng eleven thousand years old, dahil sila ay nakatira sa kailaliman ng karagatan kaya napapatagal ang kanilang buhay. Ang pagtira sa ilalim ng karagatan ay napoprotektahan ang mga corals, sponge at iba pang mga hayop sa pag-iba ng temperatura at hindi sila maapektuhan rito at mamuhay ng sobrang tagal.
Number two, Turritopsis dohrnii, Immortal. Ang Turritopsis dohrnii o mas kilalang immortal jellyfish. Ang immortal jellyfish ay hindi nakakalason. Ang dahilan kaya tinawag silang immortal jellyfish ay kung sila ay na-injured o nasakatan kaya nilang bumalik sa development stage at mamuhay ng immortal. Ngunit ang immortal jellyfish na ito ay hindi matatakasan ang kamatayan, maaari silang mamatay sa pamamagitan ng pag-atake sa kanya ng iba pang hayop sa karagatan, ngunit kung hindi ito mangyayari kaya niyang mamuhay ng milyong taon o higit pa. Number one, Hydra, Immortal. Tulad ng immortal jellyfish kaya rin itong mamuhay ng immortal at walang kinikilalang edad, dahil sa kanyang abilidad na i-regenerate ang parte ng kanyang katawan upang siya ay mabuhay ng immortal. Ngunit tulad ng rin immortal jellyfish, mamatay rin siya kung siya ay aatakihin o kakainin ng iba pang predators. Lubos na napakaraming species ng hayop sa ating mundo at marami pang hindi na-didiscover. Sa inyong palagay ang mga hayop kaya na ito ay may kakaibang abilidad?